Yeah, ba pwede kayo istorbo ya. Papa-video lang sana ako. Magsusot lang ang costume habang nagbebenta. Okay lang sa inyo, ah. Saglit lang yan. Ayoko niya. Hawakan nyo lang nyo, wala kayo. Saglit lang.
I-video mo lang eh.
Video lang ako yo. Ikaw naman oh.
Magkano to? May ano ako dito ah.
Oo. Yung pinakasalba. Pwede kaya ito suotin niya habang nagbebenta ng ice candy? Ang dami daw criminology dito eh. Balita ko kayo ah.
Hindi.
Lang tayo, magsusuot tayo dito ng preso habang nagbebenta ng ice candy. Ito na yung pinakasalbaheng mapapanood nyo sa buong mundo habang nagbebenta ng ice candy.
Ang ina, parang si ano.
Yo, what's up, agents? Nakapanood na ba kayo ng pinakasalbaheng nagbebenta ng ice candy sa buong mundo? Mapapanood nyo yan dito sa video ko na to. At uunahan ko na kayo, ay yung mga clip na to, ay ipopost ko sa aking bagong TikTok account which is Creative Minds, kulay puti yung background. And yun, mabilis lang to. Kakagising ko lang. Time check, 11:03, Friday, May 23, 2025. Ngayon magbebenta tayo sa ISAT, NCST, kung saan man tayo mapunta, sa KLD, sa Grandstand. Tapos bibigyan natin ng salamin yung mga gwardiya. Bibigyan natin mga salamin yung mga gwardiya doon. And hindi muna natin magagamit tong special box natin kasi medyo malaki ngayon eh. Pero kaya naman siya sa motor. Kaya ito muna yung magagamit natin eh, mga collaboration ng mga sticker na pinakamalupit sa buong mundo, yun ang hindi nyo makakalimutan talaga habang buhay hanggang pagtanda nyo. Tapos magko-costume tayo doon ng pangpreso doon sa ISAT, which is maraming mga criminology doon, and mantitrip tayo. Tara agents! It's me, agent number 1, the one and only JZNEL. Trust your crazy idea. Samahan nyo ako para sa araw na to. Let's go! Huh! Kuhanin muna natin yung costume doon sa tropa natin. Tapos nakalimutan ko pala sa bahay yung salamin para ibibigay natin sa gwardiya doon sa promenade. Yun, kuhanin muna natin. Let's go! <clears throat> Dito na tayo. Tangina mo. Gago, gulat ako siyempre. Dito na tayo. Tapos hanapin lang natin yung costume to.
Bibenta ka ngayon?
Oh, pre, mantitrip ako ngayon. Tangina, kala ko wala ka eh. Sabi ko, tangina, aga naman umalis nun. Ito yung mga costume na inarkila natin, naka-pin post to sa ano, FB page ko. Pre, waka mo nga. Mamaya papaawa ko din sila dyan eh. Kasi,
Nakagaling ko lang ready, pre. Tumingin ako.
nabili mo na yung ano mo?
Hindi ko na kinuha, pre.
Bakit?
Nagdadalawang isip ako, mahal.
Ano?
You know?
Forma na ito, pre. Tanga na, magbebenta ako sa ano, mga punong-puno ng mga criminology, tapos ito yung gagamitin natin, oh.
Ano ba yan? Yung ano, pangkulungan?
Oo. Ayan na. Pero doon na natin gagamitin yan.
You know.
Sana makabenta tayo. Gamitin ko sana yung malaking box eh. Tanga na, anong oras na ako nagising eh.
Oh. Bukas bag mo.
Ay. Mamadali ako eh, anong oras na ako nagising.
Ano, drip check.
Ano muna tayo? Lomboy. <laughs> So, let's go! 11:32. Dito na ngayon tayo sa ISAT. At wala masyadong tao ngayon. At sinang ina. Paano kaya tayo makakabenta na ito? Ito, ang daming estudyante dito. Papasuot lang natin yung costume. Sabi mo, kahit saglit lang ya, papabidyo lang ako. Lang. Sila. Ya, ba pwede kayo istorbo ya. Papabidyo lang sana ako. Magsusuot lang ang costume habang nagbebenta. Okay lang sa inyo ya?
Yun lang.
Hindi, hawakan nyo lang ya. Hawakan nyo lang, saglit lang.
Ilang minuto?
Mga isa't saglit lang, magsusuot lang ako ng ano. Saglit lang ya.
Hey, na,
Ayoko niyan, babae. Mukha ba akong babaero? Hawakan nyo lang niyo, wala kayo. Saglit lang.
I-video mo lang eh.
Bibidyo lang ako yo. Ito naman oh.
Magkano to? May ano ako dito ah.
Oo. Oh, susuot lang ako. Ito pinakasalba. Pwede kaya ito suotin niya habang nagbibenta ng ice candy? Ang dami daw criminology dito eh. Balita ko kayo ah.
Hindi.
Ano tayo, magsusuot tayo dito ng preso habang nagbibenta ng ice candy. Ito na yung pinakasalba yung mapapanood nyo sa buong mundo habang nagbibenta ng ice candy.
Ang ina, parang si ano? <laughs>
Mario.
Monkey ice cream.
You know. Tapos mamaya magbibenta tayo ng ice candy doon sa promenade. Saka sa ano, sa school natin, sa KLD, which is bibigyan natin ng mga salamin yung gwardiya. Yeah, salamat sa inyo pagbigay. Ang ganda ng J1 niya. Saktong-sakto ya, baka naiinitan kayo ya. Hindi ya.
Kapapalamig ko lang.
Yung mga kaibigan mo ya.
Oh, kapapalamig lang namin oh.
Candy sa niya. May naman lang ya. Marami ang flavor niya.
Aray ko. Ay, no, mga pere, no.
Eh, sakto ya. Candy dito talaga sa piso lang. Pagdating niyo para kayo sa babansa. Sakto yung ano niyo, Teo, yung bangs niyo, Teo, pampaba ng bangs niyo, Teo. Kahit ano niya, kahit maiksi niyo. Eh, unti na lang ito, ah.
Bilang mo na yun.
Meron ako ube makapuno, coffee crumble, buko pandan sa kamengo, talaga sa piso lang.
Ay, YB tawel.
Binibenta mo lang akong pera.
Koji YB.
Sige, te. Itsura niyo naman, mukha naman kayo sarili may bahay, oh. Tapos sa piso lang, wala kayong mabili. Eh, ya. Ito si Kuya, ang ganda ng hikaw ni Kuya, eh. Bling bling.
Uy, puta kayo na bling bling silver.
Parang silver siya. Sa piso lang niya. Bago siya yung libre jowa niyo yun. Pakita yung pagkalalaki, pagtikas natin. Yeah, safe lang yan. Wala, ano ngayon, matumal. Ewan ko lang kung mamaya maraming estudyante. Yeah, ba't ang mga tinang estudyante ngayon?
May klase. Kami break time lang eh.
11, alam mo.
Aray ko. Ay, no, mga pere, no.
Eh, sakto ya. Samahan niyo ako ya.
Sige, <laughs>
Ah, magandang araw sa inyo. Yeah, teka lang ya. Kahit saglit lang ya. Ibenta kasi ako ng candy dito talaga sa piso lang. Pagdating niyo para kayo sa babansa. Sakto yung ano niyo, Teo, yung bangs niyo, Teo, pampaba ng bangs niyo, Teo. Kahit ano niya, kahit maiksi niyo. Eh, unti na lang ito, ah.
bilang mo na yun.
Meron ako ube makapuno, coffee crumble, buko pandan sa kamengo, talaga sa piso lang.
Ay, YB towel.
Koji YB.
Sige te, itsura niyo naman, mukha naman kayo sarili may bahay oh. Tapos 10 piso lang wala kayong mabili. Eh ya, ito si Kuya, ang ganda ng hikaw ni Kuya eh. Bling bling, parang single siya.
Uy, puta kayo na bling bling silver.
10 piso lang niya. Bago niyo yung libre jowa niyo yo. Pakita niyo yung pagkalalaki, pagtikas natin. Yeah, safe lang yan. Wala, ano ngayon, matumal. Ewan ko lang kung mamaya maraming estudyante. Yeah, ba't ang mga tinawag estudyante ngayon?
Okay kasi, kami break time lang eh.
11, alam ko 11:30 labasan. Ano oras ba labasan nila?
Ewan ko, depende.
Yun, sige, kuha na ice candy diyan, bad trip niya.
Hindi, yo.
Sige, kuha na kayo dito, bibigyan ko yun.
Akin na, libre mo lang ako.
Kaya nga, ito na nga oh. Sige na, binidyoan niyo naman ako eh.
Di, okay na, na.
Iya, okay na mahiya.
Negosyo mo yan eh, wala kang buena mano oh.
Ba yan? Baka nga swertihin ako eh. And John, magbebenta tayo dito sa lugar na to.
Babasbasan ka ni Haring Monkey.
Tingnan natin kung makakaubos tayo ng ice candy. Let's go, agent. Samahan niyo ako para sa araw na to. Ha! Ayun oh, tangina, parang presyo yun. Papahuli na tayo sa mga criminology dito. 1, 2, 3, 4, 5. Video ata to. Tayo ko napapan. Video nga. Video, video, video daw ah. 1, 2, 3, 4, 5. Video ata to. Tayo ko napapan. Video nga. Video, video, video. Documentary.
Sige po.
Naka-play na yun tayo.
Sige po.
Ay, kuha na dito yan. Bubble gum. Ba, may barya ka dyan naman yun. Wala pa akong barya.
Wala ako eh, libre niyo nga ako.
Te, patayo nga te, kasi required sa ano namin, agency Area 51 eh.
Ha? Sorry, sorry.
Pagalitan kasi kami ng ano eh.
Oh.
Libre ba ako? Bigyan kita gate pass sa buwan.
Yo, what's up? Yun.
Wow! O sige, o sige! O sige, sige! Sige!
Ako, dito pa sila nag-usap talaga sa harap ko. Matutunaw yung ice candy ko niyan.
Blue.
Gate pass eh. Yeah, dito kayo nag-usap ya.
Color blue! Color blue ako. Lo, apple naman eh. No?
Ito yung sukli ah.
Color blue akin ah.
Te, ba may sukli ng mga agent eh.
Uy, ako din.
Nilupog nyo naman yung mga ano ko, barya ko.
Wala nang blue.
Ilan to, te? Ilan to yung benta, te?
Tikman mo, masarap po ba? Masarap, masarap. Ay, garo.
Kaya, ilan yung sa inyo?
<laughs>
Ya, okay lang kaya ganyan costume ko, ya?
Okay na yan, okay na yan.
Ilan yung 50 niyo?
Dapat helmet ka eh.
Ilan yung 50 niya?
Kuya, yung blue ko.
Wala na akong blue, te.
Pwede purple.
Te, unti na lang yan, te. Oh. Pambili ko ng Toyota MK5 Supra.
Ako na. Purple ko. Nagbayad na ako.
Te, oh.
Thank you po.
Ah, buko pandan, te. Limited edition na sa buong mundo. Okay na, te. Salamat, te. Napaka... Dito pa rin tayo sa ISAT. Ya, pwede pa video, ya. Kahit saglit lang, ya. Okay lang, safe lang. Pa-video lang ako, ya. Kahit saglit lang. Bibenta lang ako ice candy. Yun, ito si Kuya. Papahulog ng langit, ya.
Gusto ko mag-enjoy ako ah.
Hello sa inyo lahat. Magandang araw ba? Pwede kayo mabala ng 1 minute and 32 seconds, 0.32 milliseconds, 0.1 square root of 3. Nagbebenta kasi ako dito ng ice candy sa halaga 10 piso lang. Pagdating pa nyo para kayo na sa ibang bansa. Kunti na lang ito, ya. Pambili ko ng Toyota MK5 Supra. Meron po ako dito ang avocado, buko pandan, caramel macchiato, ube mapuno, and lastly ang ating mango galing Amazon Forest. Sa halaga 10 piso lang yan.
Pabili ko ng Toyota MK5 Supra, bago gusto bumili.
Ang ganda ng bara mo ya, baka pwede mo libre kahit isa.
Yo, safe lang Supra na. Yo, bilang to sa agency namin sa Area 51 eh. Yun, dito pa rin tayo. Yun oh. Ah. Yo, bago gusto bumili ya. Diyan, may mga ano tayo dito, may mga tropa tayo which is mukhang bibili sila eh. Ayun yo, ayun sila yo. Ya, ipopost ko to ya. Ya pa, ayan ya, sakto ya pa.
Ay, ay, oh, ay, ay.
Candy ko lang dito, bakit gusto niya yung trip niya. Habang may hinihintay kayo mga EA dito ya, mga chicks ya, nagdadaan, mga malalaking puwet ya.
Tayo magkano lang yan? Size lang yan, pare.
Piso lang sa is.
Ay, 5 piso lang pala, oh.
10 piso ya, 10 piso lang ya.
Ay, 10.
Ma'am, ice candy.
Tayo masarap yan. Yung kulay green, yung ano.
Pambili ko lang ng ano. Ma'am! Ma'am! Ito mo so. Meron akong mango, caramel macchiato, ube mapuno, saka buko pandan.
<laughs>
Yo, sperm sen, wala pa akong ano niya.
African, sir, ano, African sperm.
Oh yeah, ito caramel macchiato yan niya.
Yan.
Yeah.
Sa akin, isang green, isang green.
Huwag niyo hayaan kumakain yung mga klase niyo ya.
Isang green sa akin, isang green.
Yung isang green niyo. Eh, par yan. Matik yan niya, naka-video ko ngayon.
O, tignan. Ano?
Let's go, SKD, agent, trust your crazy ideas.
Yeah. <laughs>
Let's go. Yeah, shoutout naman dyan niya. Anong pangalan niya?
Shoutout kay ano, kay Earl Lawrence Villanueva.
Yun niya. Kaya.
Shoutout kay Carl Kinalayo.
Yun, Aldo. Tapos ngayon magbebenta ulit tayo ng ice candy. Ikutin natin to. Sa kalahati na to, ice candy na to. Which is kailangan natin magbenta sa KLD. Tapos ibigay yung mga salamin sa mga gwardiya to sa ano, sa grandstand ng KLD. Kaya salamat sa inyo, ha. Mabuhay kayo. Salamat sa mga bumili ng ice candy ko para sa araw na to. Yeah, kasama kayo dyan niya. Kasi kuya kanina, na ano ko eh.
Safe lang yun.
Ayun niya, oh. Yeah, salamat sa inyo sa pagbili niyo ng ice candy, ah. Popost ko to sa FB page ko, ya. Ingat kayo, ingat kayo palagi. And yun, ang dami mga estudyante dito nagsisilabasan dito sa ISAT, which is kailangan natin magbenta ng ice candy sa buong mundo. Let's go! Ang dami dito. Tara ya. So, dito tayo sa ISAT. 1, 2, 3, 4, 5. Teka, parang video to. Video ya, video, video. Batsag naman, oh.
Bukas kayo?
Yo, what's up? Ay, ang dami tumitingin sa akin dito. Ganito yung ano ko, outfit ko. Sino ba hindi malupitan yung ganyang ano, itsura? No, para tayo kakatapos lang natin makalaya sa Bilibid, oh. Tapos pupunta pa tayo dito sa ano, ISAT, puro criminology mga tao dito. Ayun, oh. Let's go! Benta muna kami ng ice candy. Sa lagal 10 piso lang, agents. Hustle lang palagi. Trust your crazy idea. Work smart, not hard. Street smart. Yun, tama, may speaker, nawala speaker. Dito tayo ulit sa ISAT. Kasalukuyan kalahati na lang yung ice candy natin. Nararamdaman ko kasi bibili sila ate. Ayan, tingnan lang natin. Ito ya, ano, experiment. Ano yung social experiment? Boss! Hello po sa inyo. Uy! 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 Bago si bumili ng ice candy.
Let's go! Hindi na lang yung ice candy natin, which is kailangan namin maubos to ng agency namin sa Area 51. Dito ako nagsasalamin, oh. Ayun, oh. Let's go! Oy, te, sobra-sobra na yan, ah. Ang dami na niya. Asan na yun? Te, pinagtitripan nyo naman ako, te. Te, pinagtitripan nyo ako, te, ah. Hindi na lang to. Bale, ilan yung nakuha nyo? 15 pieces. 15 pieces, te. 15 pieces. Ano, makakabili na ako ng ano, Honda Civic naman. Yan, isa lang bumili. Tara, ya, picture tayo, te. 1, 2, 3, 4. Teka, parang video to. Video nga. Wait lang, maya. Time check, 12:29. Nandito pa rin tayo sa ISAT. And andito tayo kay ate. Bibili daw sila, take all. So, tingnan natin kung papayag sila. Ya, kaya. Ya, pakita kayo, ba, para makita kayo sa video. Yun. Tara, ate. Take all, ilan ba kayo? 1, 2, 3, 4, 5, 8. Bale, 80 pesos na, no? Ay, 80 pesos pala, 80 pesos. Baka nyo. Oh, pagod ngayon. Ay, te, kukuha na kayo, te. Eh, mga gusto ko, matitawag ako ng customer ko. Eh, no? Eh, ako mga malulupit. Ayan, puntahan natin yun sila. Te, salamat sa inyo, te, ah. Mabuhay kayo, te. Happy Merry Christmas and a Happy Merry New Year. Ano? O, te. Special naman yung kulungan namin, te. O, te, ayan, oh. Forma yung suit natin, oh. Ngayon, may umu-order sa atin dito. Oh, yeah. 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 Yeah.
Magkano yan? Magkano yan, man?
10 piso pa rin niya.
Magkano, magkano?
10 piso pa rin yung ano natin, presyo natin.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Yun, oh. Oh, yeah. Naka-live tayo, TV5.
Mama, tinan mo ginagawa ko dito, ma.
Shoutout sa mga dati ko kasama sa kulungan yan.
<laughs> Yun, eh, yo, parang ganito lang niya, oh. Kakalaya ko lang sa ano eh. Wait lang.
Kalaya mo lang pala eh, no?
Yung video natin yun. Ang daming bibili dito sa atin. Sana hindi mawala yung iPhone na yan. Eh, yo, marami akong bagong flavor ya. Buko pandan, caramel macchiato, ube mapuno, saka mango ya. Galing Mexico pa to, kaya ano. Tapos yung bumili ya, solid yung mga tao dito. Kailangan natin maubos yung ice candy para magbenta ulit tayo sa candy sa school natin. Eh, sana maraming tao mamaya. Let's go, agent. Samahan niyo ako para sa araw na to. O, te, caramel macchiato yan, te. Talaga mabisa yan. Talaga hindi nyo malimutan kahit pagtanda nyo. Ito, te, mango, te. Talaga sa mabisa lang, te. Te, anong school kayo, te?